Dik, dik, dik. Tayo ka, tayo. Mga ka-farmers, good morning. Ngayong araw na ito, ka-farmers, mag, ano tayo, mag, uh, hindi meron magkasakit mga ka-farmers ang baboy. Yan, meron pang natitira na feeds dito sa fattening. Farmers natin. Atin tayo mag-focus mga ka-farmers. Kasi yung isa, parang hindi nila, ito natin. Yan. Good morning, everyone. Bubuhatin natin tong red box. Pasensya na ka-farmers, makalat tayo ngayon ha. Kasi nga,
Oh, sangkos.
kahapon, grabe ho ang trabaho na doon sa aking babuyan. Talagang, trabaho talaga. Kaya ano, pakita natin. Ito ka-farmers, pasensya na, makalat tayo ngayon. <clears throat> Excuse po. Makalat tayo ngayon kasi nga, ang kahapon, nag-ayos ako dito sa area sa babuyan ko. Pero dito, i-set aside natin to. Santabi natin kasi mas priority natin ang cleaning sa baboyan natin gagawin. <clears throat> Excuse po. Ano po natin ito? Maldi. Ayan. Priority ka farmers ang sa loob ng baboyan kasi kahit na makalat yung baboyan ko kasi nga. Kagabi, natapos ako mga alas siyete na ng gabi sa pagtrabaho dito. Sa babuyan. So, yung umaga ko dito.
Kagabi ka farmers, uh, mula alas otso ng umaga hanggang mag uh, alas dose ng gabi, nagkakaroon ng baboy kasi gumagawa ko ng ano, uh, talagang pumukas ako ng mga tuluan. So, ito talaga eh. Talagang makapag ng trabaho ko sa ating babuyan. Ano ba? Dito, kapag meron akong ginagawa sa ating babuyan, dapat ang putol, focus, focus, hindi sa pagtatrabaho ko na, ginagawa ng pagbababoy. Talagang aking sinusunod, isip kapag po mabuhos ang baboy.
Sir, Sir Corso, maya, maya konti po ipa, ta, ipasagot mo kay Dodong yung tanong mo.
Ito tayo sa ano? Sa kining. Hmm. Pakinig ko itong gagawin ko. Excuse ko. So, pinapaubos ko lang ka-farmers yung sobra na kain sa mga baboy ngayong umaga.
Pwede ka magsagot habang gumagawa?
Ano sabi?
Sabi ni Corso, Kuya Dodong, exact one hundred forty po ba nanganak, nanganganak ang dumalaga? one hundred twelve po sa ngayon. Pero no sign pa po.
Salamat sa ano. Kaguhan. Ah, habang ako naglilinis, tandaan natin, ang baboy inahin ka-farmers ay normally manganak yan ng loob ng tatlong buwan, tatlong linggo, at tatlong araw. Pwede plus or minus ng two to three days from the date of A I or plus or minus from the date of breeding. Pero, minsan, umaabot ho ng one hundred twenty days. Ulitin ko, may mga baboy na hin na umaabot ng one hundred twenty days manganak. Okay, kasi manganak. So, kung one hundred twelve days na yung iyong baboy, dahil ang baboy na yan, okay lang yan. Waiting ka lang sa farmer. Hintayin mo siya hanggang sa one hundred twenty days ng pagbubuntis niya. Pag hindi pa ho manganak sa one hundred twenty days, pumunta ka na sa iyong veterinaryo o kaya technician para mabigyan ng localize. And then, kapag po nanganak na ang iyong baboy na hin, halimbawa, may lumabas na biik, pag-abot ng fifteen minutes pataas, fifteen minutes pataas o kaya twenty minutes pataas, Kapag po nanganak na ang iyong baboy inahin, may lumabas na biik, umabot ho ng fifteen minutes o twenty minutes pataas na wala pang biik na sumunod, kailangan mo nang turukan ng Genvet Oxytocin. Pampahilab po yan sa matris ng inahin upang sa ganon ay matulungan ang ating baboy na tuloy-tuloy ang pagpanganak. Okay, ito na. So, wala pang hugas ng ating mga balde ka farmers. Kasi talagang rush tayo ngayong umaga na to. No rush. Kanina kasi hindi ako nakapaghabol ng linis kasi sobrang pagod ko na. No? Pagod na si Dodong. Kaya kailangan pahinga, bigyan ng pahinga ang katawan. Ayun na, umihi na naman, no? Kaya tingnan na nga ng tubig. Ito ang sinasabi ka farmer na buhay hog raiser. No? Tipong kaka-spray mo lang, kakalinis mo lang, andyan na naman yung ganitong kalagayan, <laughs> sitwasyon. Sa buhay hog raiser kasi, sa akin lang side, no? Kapag ganito nangyari, kakatapos mo lang mag, ano, limpyo, maglinis, sinasabihan ko agad tubig, no? Sinasabuyan ko agad ng tubig kasi nga, para hindi yung panghi. Okay. Priority ko lang farmers yung dito banda sa may babuyan, no? Yung sa labasan, hindi ko na muna ano, sama sa live natin kasi matagal magawa, no? Matagal ma... Tapos, set aside ko na muna yung mga dumi sa pinakalabasan. Kasi mahalaga masprihan ko eh. Kahapon kasi guys, talagang ano eh, talagang hindi na trabaho talaga. Para makapag-spray na ako ng pangontra sa mikrobyo. So mga baguhan, tandaan ninyo ha. Tandaan po ninyo mga baguhan na hindi po tayo dapat mangamba. Kapag sakaling may gear kayo dyan, o kaya may mga baboy inahin na hindi saktong manganak sa one hundred fourteen days. Kalma lang, relax lang. Kasi meron naman tayong mga technician na makalalay sa atin through giving their idea and suggestions. Basta ang message ko lang, huwag po kayong huwag po kayong kabahan, huwag po kayong ano, mangamba, no? Kapag lumagpas ng one hundred fourteen days, manganak ang iyong baboy inahin. Kasi nga, ayon nga sa pagsaliksik po, no? Ayon sa pagsasaliksik, Hindi lahat ng baboy inahin ay uh, steady na manganak siya ng one hundred fourteen days.
Yung kagaya sa atin, yung unang baboy natin, one hundred twelve days nanganak na.
Oh, katulad sa amin ka-farmers, yung ano, yung gilt namin, I mean yung pinakaunang sow ko, ano yun eh?
Yeah.
Kung hindi ako magkakamali sa pinakaunang inahin namin na na-dispose ko na noon. Nagbilang ako from the date of A I, nag, nagbilang ako ng one hundred fourteen days. Nanganak siya ng advanced two days, tama pa kami? Oh.
Ah, two days.
fourteen, one hundred twelve days. two days advance, no? one hundred fourteen days, two days advance ang anak siya. So okay lang yan, normal lang yan. Disclaimer lang, kung may music sa background nito, hindi po yan akin ang music na yan. So yun lang guys, kasi may programa school natin dito, sa aming malapit dito. Mensahe ko sa mga baguhan, huwag ka po mangamba kapag lumagpas ng one hundred fourteen days. Pag baboy inahin or gilt po, normally, one hundred fourteen days hanggang one hundred twenty days. Ang iba, maabot ang one hundred twenty-one days eh. May ganon. Pero, okay naman ang kalagayan sa pagpanganak sa kanilang baboy inahin. Tawag dyan, grasya sa Diyos. Okay? Kasi nga, healthy. Yung kapatid ng ano ko, yung red sow, yung inahin ko, puntahan natin before this video. Ito, makapag-alay man lang tayo ng munting tulong. Ano? Ito ka-farmers. Ito. Uh, subscriber at follower ko rin yung uh, kapatid nitong baboy inahin ko na meron kong red ear tag. Okay? Sabi sa akin, Sir Dong, yung, yung baboy inahin ko na kapatid sa baboy inahin mo na may red ear tag, na overdue. Maabot ho ng one hundred twenty days. Kung hindi ako magkamali sa nabasa kong chat niya sa akin noon sa messenger ko. Sabi niya, okay naman, wala namang kaso. So nagbigay pa nga sa akin ng tip eh. Alam nyo ang nakakatawa mga farmers kasi sa kabila ng aking pagiging uh, small content creator, meron akong mga viewers dyan, mga supporters na nagbibigay din ng tip sa akin. Thank you viewers, ha? Thank you. Sabi niya sa akin, ang aking baboy inahin na kapatid ng baboy inahin mo na may red tag, one hundred twenty days. Kung umabot ng one hundred fourteen days, kalma lang kami. Dapat naman talaga kalma tayo mga baguhan dyan, ha? Kasi pag maligalig tayo, halimbawa, na maligalig tayo, mas stress po ang inahin. Mas stress po ang inahin. Ang stress magdudulot po ng hindi magandang kalagayan na kanila pong maangkin sa kanilang katawan. So, yun, umabot ng one hundred twenty-one days, nakalimutan ko lang kung ilang pirasong biik eh. Kung hindi ako maka, mga dose yata guys, no, mga dose piraso na healthy piglets, buhay lahat. Bakit ko sinabi ito mga ka-farmers? Kasi nga po, Binahagi ko ang, uh, may basura tayo kubusa. Binahagi ko ang pangyayari na ito kasi nga, ang sinabi ng isang follower at subscriber, dapat kalmado tayo sa pagbubuntis ng ating baboy inahin, pag-due date, relax. Okay? Relax. Relax talaga. So, nanganak ng dose piraso na biik ang kanya pong baboy inahin.
Ano bakla?
Healthy naman lahat. Okay? Yun lang mensahe ko mga ka-farmers. Sana po, sana po uh, sa ating pagiging research po, ay sana po magkaroon tayo ng mga simpleng idea, basic idea lamang, no? Pagdating sa pag-alaga ng baboy. So dito, regarding sa tanong ng isang ating ka-farmer dyan, one hundred twelve days ang iyong uh, gilt, no? Na nagbubuntis, wala pang sign na manganak siya. Tandaan natin mga baguhan, kapag po uh, due date, tapos makikita mo nag-labor, kung overdue man, basta ang point ko, one hundred fourteen days to one hundred fifty days, dyan ka na mag-abang-abang. Mag-monitor, magmasid sa iyong baboyan na buntis. Kasi sa edad na one hundred fourteen days hanggang one hundred twenty days, sabihin natin hanggang one hundred twenty-one days, pinakamahaba. Yan ang period of time na kailangan nating mag-monitor, mag-obserba, magbantay sa mga baboy inahin. Bantayan mo, after yung mag-labor, may lalabas siya na brown likido o kaya reddish, pulang likido. Brown o kaya reddish na likido. Lalabas dito sa kanya pong labasan ng biik or labasan ng ihi. Pag yan, ka-farmers, ang makikita mo na meron na pong lumalabas dito sa kanyang labasan ng biik na brown likido habang siya ay nakaganyan, nakadapa, nakahiga, sign, pinaka-major sign na manganganak na po ang inyong baboy inahin. Disclaimer lang, ang advice na yan, ang assurance na yan, ay turo ng aking brand technician from Yunaco Pig Relax. Sir Jimar Malones, salamat po. And also si Sir, ano, Sir Kevin Paklibar, no, sa Pig Relax na technician, salamat din po ha. Kasi dati dalawa sila nag-assist sa akin. Meron pa nga isa eh, tatlo sila eh, no? So kanya-kanya kasi silang ruta sa bawat uh, lugar dito. Kaya nag-focus sa akin si Sir Jimar Malones. Salamat Sir Jimar ha. Yun lang naman pinaka ano, major sign. Kalma lang, relax lang. Huwag lang tayong kabahan, no? Ayan. So by the way, ka-farmers, patuloy tayong nag-checking pa rin sa kanilang mga paa. Alam niyo, chine-check ko rin yung mga sa baboy ko, no? Kasi minsan may mga crack, nagkakaroon ng crack hubs, mga sugat-sugat. Dahil nga po sa mga sahig minsan na mayroong mga lubak-lubak, ano? So, hindi maiwasan. Ayan. So, okay na?
Okay, maraming salamat. May tanong pa ba? Wala na.
Wala na, yun lang isa.
Okay, in summary po, sa tanong ng isang ating ka-aggressor, kalma lang. No? one hundred twenty days o one hundred twelve days, gestation stage, kalma lang. Kalma lang. Huwag kabahan. Kasi darating talaga ang panahon na mga anak yan ilalabas na. Kung kinakailangan guys ng rescue, pag sakaling ano pala, uh, kasi nasa hog raising naman tayo, sa inahin, pag sakaling one hundred twenty days na hindi pa na siya nanganak, maglutalize ka na. Nandyan po sa lagayan kung ilang M L ang ibigay mo sa kanya. Mahalaga rin, from technician, veterinarian sa inyong lugar, i-inform sila ha. Kasi sa akin po, verbal lamang in public, dito po sa ganitong klaseng uh, show, ay sadya naman pong ano lang, kumbaga, direct lang ako nagsasabi kung anong dapat gawin natin. Kung meron man ako mga pagkukulang mga ka-farmers na mga tip na hindi ko nabanggit ngayon sa video na ito about sa uh, pagbubuntis sa baboy na hen, ay talagang pasensya na po kayo habang natandaan natin. Yun lang ang tip ko hanggang po sa mga baguhan. Ako po si Dodong Villaran, ang patuloy po nag-thank you sa inyong lahat sa patuloy niyong pagtangkilik po sa ating mga simple show. God bless us all. Happy farming and peace out everyone. Bye-bye!